Magandang araw! Napaligo nga pala si baby ngayon na wala sa oras. Andito kasi kami sa El Cabana Resort. Ito ay isang exclusive beach resort na swak para sa mga small gatherings and occasions kasama ang pamilya at mga kaibigan. First time nga pala namin makapunta dito at napawaw nga kami ni Daddy sa ganda ng lugar. Ihahatid lang sana namin ang nanay ni Daddy dahil meron silang gathering ng mga kaklase niya sa high school. Kaso timing naman yung dating namin dahil malapit na raw sila kakain. Hindi na nila kami pinaalis para makakain daw muna. Nahihiya nga sana kami ni Daddy pero dahil natuwa kami sa ganda ng lugar, nagstay muna kami saglit. Ang ganda dito, nakaka-relax. Napaisip tuloy kami ni Daddy na bumalik dito kapag may gaganapin kaming okasyon. Meron din pala silang four feet na swimming pool dito at may naliligo ng dalawang bata pagkarating namin. Nung pinaupo namin si baby, ay parang ang sama ng tingin niya sa mga batang naliligo. Parang gusto niya din ata. Kaya hindi na namin natiis. Sabi ko kay Daddy na ipaupo niya na lang muna sa gilid ng pool para kahit papano ay nakatuslob yung mga paa niya sa tubig. At sobrang excited ang bulilit at tuwang-tuwa. Maya-maya ay pinaligo na lang namin dahil mukhang gusto niya talaga ata gumaya sa dalawang bata. Ang laki pa nga ng ngiti, lalo na nang lumapit na ang mga bata sa kanya at nakikipaglaro. Malaki na talaga ang baby namin kasi nasasabik na siya sa mga ganitong bagay. Maliit pa kasi siya nung una niyang ligo sa pool, kaya hindi namin inakala na maaaliw na pala siya sa mga ganito. Marunong na din siya makipaglaro at minsan parang may sinasabi pa. Masyado kasi itong observant si baby. Mabilis lang niyang natututunan ang mga bagay-bagay. At dahil hindi na rin kami nagtagal, inahon na namin siya sa tubig at binihisan. Nakakaawa nga kasi ang lakas ng iyak niya. Ayaw pa kasi sana niyang huminto. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye!